Mayor, Mayor, if koan, di-invite ba daw ka ni PBBM sa opening sa Pangil Bay Bridge? Again? Kung nga'y nagpapabuta na, if na invite ba daw ka ni PBBM sa opening ng Pangil Bay Bridge? Kalungan sa Diyos, wag Pero yung bobo na mayor, di ba pumunta sa inyo? Yung bobo na pumunta sa inyo right after the inauguration. Wala na yung kita ng PBM doon diyang governor sila larawan sa inyo agad gin governor yung salana o dalawa sa inyo kano dalawa ng right after ng sapatos sa inyo di ba naman kanto siya sa thank you siya no sa no? no? uh, no. mm -hmm. well I cannot remember I'm I, I'm too old for that but uh, you have to be specific when was that last 27. seven September twenty seven